Nakaamba pa lamang ang Bagyong Leon ay inutusan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang mga kinauukulang ahensya ng gobyerno na ipagpatuloy ang relief operations at pabilisin ang suporta sa mga lugar na naapektuhan ng nagdaang unos upang maging handa sa kasunod nito. Sa situation briefing ng Malacañang, ginawa ng Pangulo ang pahayag pagkatapos ng update ni D S W D Secretary Rex Gatchalian sa mga relief efforts sa mga lugar na nasalanta ng Bagyong Kristine. Sinabi ni Gatchalian na nakapaglabas sila ng one hundred fifty thousand seven hundred fifty-two family food packs sa mga biktima ni Kristine, kasama ang three thousand two hundred thirty-one non-food items na may kabuang halaga na mahigit one hundred eleven million one hundred thirty-three thousand six hundred pesos. Mayroon anyang pambansang stockpile ang D S W D na one million nine hundred five thousand seven hundred family food packs na nagkakahalaga ng lampas sa one point four billion pesos. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.